Ayan guys, ready na yung aking pinakuluang lemon at saka luya. So, pwede ko na siyang i-switch off. Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Narito po ako para i-share po sa inyo ang konting kaalaman. Sa ngayon po kasi, medyo makati yung aking lalamunan at saka inuubo ng konti. So ngayon, ang aking kaalaman para maalis ito agad ay ang paglalaga po ng tatlong bagay. Tatlong ingredients lang po. Lemon, tapos luya. So, ayun, depende po sa inyo kung ilalagyan nyo agad ng honey o pagkakulo na o bago nyo inumin, lalagyan nyo ng honey kagaya po nito. Ito, para makatipid ako sa honey, kasi yung honey medyo mahal. Ang ginagawa ko, magpapakulo muna ako ng luya, lemon, pagkakulo na, ilagay ko sa baso, tsaka ko siya lalagyan ng honey. At kung wala naman po kayong honey, pwede naman po kayong gumamit ng kaunting asukal na pula para lang po may panlasa o magandang panlasa ninyo. So, ayun lang guys. Thank you for watching po. Maraming po salamat. Mabuhay po kayo lahat. At ingat po kayo. Bye po. See you po sa next kong video.